So ayun, good morning sa ating lahat, no, sa mga kalipad natin, no. So isang masamang balita, hindi maganda nangyari sa atin ngayon dahil tatapat pa naman ngayon na basketing na ng fourth lap natin para sa Bbcm race, no. Yung tatlong live natin ng all bird na natitira. So napasok ng pusa yung kulungan natin. So namatay yung isang checkered na live. Pagkatapos yung dalawang cock natin na live din. May tama sa pakpak, so hindi makalipad. So mahirap tanggapin, no? Dahil nag-e-expect din tayo sa papalapit na race ng Santa Ana. Wala talaga tayong magagawa, yun talaga ang nangyari. So ang mangyayari rito is malamang na hindi na natin maibasket ito mamaya. Kaya lang ma-out na sila ng isang race, so may possible pa na baka may chance pa sa next lap. Kaya lang ang magiging problema natin is hindi sila lilipad ng Ilagan. Didiretso sila ng Aparri. Tatlong ibon na lang natitira sa atin, pero maganda pa sana, puro live siya. Ganda ng performance sana ng tatlo dahil simula second lap pa lang ata o first lap, no, kung di ako nagkakamali ay tatlo na lang sila. Pero maganda pa rin yung iniuwi nila. At take note, sa area 4th, 5th lap natin is leading pa naman yung cock natin, no? Tapos maganda rin yung standing ng checkered natin. Mag-asawa kasi yun. Pati sa 6 laps natin, 7 laps, medyo maganda rin yung standing natin. Nakataya pa naman sa lahat yun. Nakataya sa patigasan, sa motor ba yun? At saka yung sa Montero. Sayang yung leading natin sa 4th, 5th and lap. Maganda rin ang standing nila. Nasa 200 plus na silang dalawa. Halos silang tatlo, maganda na rin yung standing kahit papaano. Nasa 200 plus. So, ganun talaga mga kalipad, wala tayong magagawa at hinihingi ng pagkakataon yung nangyari sa atin, no? So, good luck na lang sa mga kalipad natin, no, na magbabasket mamaya, and sana maging maganda pa uwian sa Sunday, no, sa mga kalipad natin. So, good luck na lang sa inyo. And then, see you for the next race na lang tayo. So, maraming maraming salamat and thank you very much sa inyong lahat.